Hello guys, mga kumare kong mahal, welcome back sa channel ko. Magluluto ulit tayo mga kumare, at ang lulutuin natin ngayon, dahil bagyo pa, maulan-ulan pa, magsasabaw tayo at ang lutuin natin ay sopas. At ang mga rekado ko mga kumare ay ito. Kung ano lang meron sa loob ng bahay ko, yun lang mga kumare. Wala akong macaroni na pasta, kaya ang gagamitin ko is tong leftover na spaghetti na pasta. Niluto ko to yung nakaraan nating video. Ito ang tira. Kaya para hindi siya masayang, gagawin ko siyang sopas. Mayroon akong repolyo. Wala akong carrots, kaya repolyo lang mga kumare ha. Hotdog. At wala akong giniling, kaya ang gagamitin ko is corned beef, seasoning, beef cubes, gatas, tsaka patis. Tapos, bawang, sibuyas, paminta. Umpisahan na natin mga kumare. Ganyan lang yung mga ano ko, pero masarap yan mga kumare. Malasang malasa yan. Okay na, umpisahan na natin mga kumare kong mahal. Maglagay tayo ng mantika. Konti lang, basta lang magisa lang yung mga sibuyas tsaka bawang. Iwan na natin ang bawang mga kumare. Dami-damihan nyo ng bawang. Malasa naman talaga pag marami ang ano. Hanggang sa mag-brown siya. Kasi alam nyo mga kumare, isa din nakapagpapasarap ng luto nyo, yung mga rekado din niya, yung mga lamas. Sibuyas. Ayan o, mabango na nga eh. Mga lamas pa lang, mabango na. Haluin na natin hanggang sa mag-golden brown siya. Ang bango. Naamoy nyo lang mga kumare. Kahit ganito lang, ang bango na, parang ulam na din. Ayan, nag-golden brown na siya mga kumare. Ilunod na natin si corned beef. Yung 175 grams na corned beef mga kumare. Okay na yan siya, malasa na yan. Halo-haloin mo lang, lagay na natin yung mga seasoning.
Magic sarap, pamintang powder, dalawang pamintang powder, beef cubes. Ayan, haluin mo lang mga kumare. Lagay ako ng patis mga kumare.
Si Primo, Benjam!
Ayan. Lagyan na natin ng tubig mga kumare. Ayan. Takpan ko muna mga kumare. Pagkakulo niya, balikan natin. Ilunod natin yung pasta.
A few moments later.
Ayan na mga kumare. Since kulo na ang ating tubig, pinakuluan, lunod na natin ang ating pasta. Ayan na mga kumare. Oh, hinugasan ko na yan siya. Yung spaghetti na ano. Masarap niyan, mga kumare. Subukan yung ito ang gamit nyo. Ilang beses ko na itong na-try eh. Mas masarap siya kaysa yung macaroni na pasta. Try nyo lang. Tapos, tikman nyo ang ano niya mga kumare. Kung kulang, pwede nyo namang dagdagan. Ayon sa panlasa ninyo. Pero ako, tinikman ko na siya, okay na siya. Tama na yung lasa niya. Kaya, takpan natin uli, balikan natin kung lumambot na tong ano, pasta natin. Bago natin ilagay yung mga iba pang sahog. Tingnan na natin mga kumare kung malambot na ba yung pasta natin. Kunti na lang mga kumare, oh. Malapit na ang pasta natin. Ang bango mga kumare. Tsaka tingnan mo yung corned beef. Malaki buo-buo din ang corned beef eh. Takpan natin ulit mga kumare. Balikan na lang natin ulit pag malambot na ang pasta. Tingnan na natin mga kumare. Haluin natin. Ayan, okay na yung pasta niya. Okay na ang pasta na. Lagay na natin ang hotdog. Nakalimutan ko ngang iprito tong hotdog mga kumare. Bago ko i-ano. Pero okay na rin yan. Kasi malambot na naman yung pasta natin. Di na naman din magtatagal yung ano, yung hotdog.
Magpuputi ako ah. Yung pink bill.
Tapos, ilagay na rin natin mga kumare ang repolyo.
Kiss mommy!
Wala kasi akong carrots. Kaya repolyo na lang mga kumare. Ang ingay ng mga bunganga ng mga alagad ko mga kumare.
Tatak sa akin, hindi marinig.
Ayan.
Kaya tawag ka!
Tapos, pakuluin lang natin mga kumare. Pakuluin natin uli bago natin ilagay yung gatas.
Eh, mag-wait ako ah.
Tingnan na natin uli mga kumare. Hindi pa pala sila kumulo. Alam nyo mga kumare, pag ganitong may bagyo na hindi natin inaasahan, mas maigi talagang may stock tayong mga gulay para kung hindi tayo makapamalingki, meron tayong mailuluto. Yung hindi kaagad-agad nasisira na mga gulay tulad ng repolyo, sayote, talong. Yan, hindi agad-agad yan maano. Munggo, tapos pasta, o kaya pansit. Para kung wala, ma-timingan man na wala ka talaga ding budget, andyan na sa loob ng bahay nyo. Sa bagay naman mga kumare, nagtitinda kasi ako. Kaya kahit yung mga hindi mabibinta, yung gamit na lang din namin, nag-i-stock rin talaga ako. And mga kumare, pinaka-pinali, lagyan na natin ng gatas. 410 milligrams to mga kumare para marami. Masarap kasi pag marami ang gatas. Malinamnam. Wala lang talaga akong Nestle cream mga kumare. Napakasarap niyan kung may Nestle cream pa. Makrimi ang sopas mo. Ayan na mga kumare. Pakuluin na lang natin yan. Okay na. Tikman ko nga uli.
Ng bata ko sira.
Wow. Wow, ang sarap mga kumare. Ayos na ayos na talaga. Oh, may iwan na pang gulay pa oh.
Diba? Ang arte, ang
Teka, pakuluin lang natin mga kumare ha. Ayan na mga kumare, kulo na. Ready na ang ating sopas. Okay na mga kumare kong mahal. Let's eat na. Come on everybody. Let's eat. O mga kumare, oh, ito na ang sopas ni Kumaring Alma. Thank you for watching guys. I love you all. Subscribe and comment kung saan kayo parte ng Pilipinas. Thank you. I love you. I love you.